Nararamdaman mo rin ba ito kamakailan, Libra, yung kakaibang katahimikan bago may malaking mangyari? Hindi ka nakalimutan ng uniberso. Sa katunayan, gumagalaw ito ng palihim sa likod ng mga pangyayari, inihahanda ang isang bagay na akala mo'y tuluyan nang nawala. Kapag kumikislap ang kandila mo kahit walang hangin, kapag paulit-ulit na lumilitaw ang 11 oras 11 minuto, o kapag may pamilyar na pangalan na biglang sumasagi sa isip mo, hindi iyon mga aksidente. Iyon ay mga banal na palatandaan. Hindi pa ito tapos, Libra. Ang nakalaan para sa iyo ay muling bumabalik, mas matatag at mas tiyak kaysa dati. Manatili hanggang sa dulo ng mensaheng ito dahil malapit nang magpakita ang iyong tadhana. Libra, maligayang pagdating sa iyong banal na mensahe. Natagpuan ka ng pagbasa na ito hindi dahil sa tsamba, kundi dahil sa banal na oras ng tadhana. Ang katahimikan sa paligid mo ay hindi kawalan, isa itong sagradong paghahanda. Sa paniniwalang Pilipino, kapag tumatahimik ang mundo, ibig sabihin ay may bulong mula sa langit. Marahil ay may nararamdaman ka isang biglaang kilabot, isang awitin mula sa nakaraan, o panaginip na tila totoong-totoo. Ang mga ito ay mga pahiwatig ng langit, banayad na senyales na muli nang kumikilos ang kapalaran. Matagal nang inaayos ng uniberso ang lahat ng iyong ipinagdasal, kahit sa mga sandaling inakala mong walang nangyayari. Hindi pa nagtatapos ang iyong kwento, Libra, pansamantalang huminto lamang ito bago magsimula ang isang makapangyarihang bagong kabanata. Kaya manatiling bukas, huminga ng malalim, at makinig ng mabuti, dahil sa pagtatapos ng mensaheng ito, maintindihan mo kung bakit kailangang mangyari ang lahat sa ganitong paraan. Ang enerhiya sa iyong paligid. Libra, nitong mga nakaraang araw ay tila may kakaibang pagbabago sa iyong enerhiya, mga pagbabagong hindi mo lubos maipaliwanag. May mga sandaling payapa ka, at sa susunod na iglap ay bumibilis ang tibok ng iyong puso, na para bang nararamdaman ng iyong kaluluwa na may paparating. Napapansin mo ang mga maliliit na senyales, ang kandilang kumikislap kapag iniisip mo ang isang tao, ang panaginip na paulit-ulit na bumabalik, o ang mga numerong gaya ng 11 oras 11 minuto o 222 na laging sumusulpot saan ka man magpunta. Hindi iyon mga aksidente. Mga mensahe iyon mula sa uniberso, nagpapaalala na ang enerhiya ay kailanman hindi nawawala, nagbabago lamang ng anyo. Sa paniniwalang Pilipino, kapag ang kandila ay nasusunog ng hindi pantay o ang apoy nito ay sumasayaw kahit walang hangin, ibig sabihin may espiritung malapit, minsan ay mahal sa buhay, minsan ay anghel, at kung minsan ay kaluluwang malalim na konektado sa iyo. Libra, pinalilibutan ka ng uniberso ng mga bulong ng tadhana. May dahilan kung bakit parang hindi mapakali ang iyong puso. Ang enerhiyang minsan mong pinagsaluhan sa isang tao ay hindi nawala, tahimik lamang itong muling umaayon sa tamang direksyon. Ang iyong tanda, Libra, ay pinamumunuan ni Venus, ang planeta ng pag-ibig, pagkakaisa, at kagandahan.
Ipinanganak kang naghahanap ng balanse at kapayapaan, ngunit nitong mga nakaraang panahon, tila nawawala ka sa sentro. Gayunman, ang kawalang balanseng ito ay hindi parusa, isa itong paggising. Maingat na niyayanig ng uniberso ang iyong buhay, hindi upang wasakin ito, kundi upang ipakita kung alin ang totoo, alin ang nakalaan, at alin ang handa ng magbago. Kung madalas kang makaramdam ng pangungulila, naaalala ang mga sandali, lugar, o mukha na tila naiwan na sa nakaraan, hindi iyon kahinaan. Iyon ay paggising ng iyong intuisyon. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, naniniwala tayo na kapag paulit-ulit na sumasagi sa isip mo ang pangalan ng isang tao, ang kanilang kaluluwa ay nakikipag-usap sa iyo. May isang bagay pa ring hindi natatapos sa pagitan nyo, at ang di nakikitang hiblang iyon ay marahang humihila sa iyong puso. Nasubok ka rin, Libra. Pinayagan ng uniberso ang katahimikan, distansya, at kalituhan, hindi upang saktan ka, kundi upang protektahan ang iyong kapayapaan. Minsan, katahimikan bago ang pagbabago ay paraan ng banal na sinasabi, "Maghintay ka, inihahanda ko pa ang iyong himala." Ang lahat ng tila naantala ay hindi tinanggihan, inaayos lamang ito ng mga kamay na hindi mo nakikita. Isipin mo ang uniberso bilang isang dakilang manghahabi, may hawak na gintong sinulid ng iyong kapalaran. Kahit hindi mo makita kung paano nabubuo ang disenyo, lumilikha ito ng kagandahan, at bawat paghinto, bawat luha, bawat tanong na walang kasagutan ay bahagi ng obra maestrang iyon. Libra, iba na ang liwanag ng iyong aura ngayon. Nakikita ito ng mga anghel. Nararamdaman ito ng iyong mga ninuno. Lumakas ka sa mga paraang hindi mo pa lubos namamalayan. Kung saan dating may sugat, ngayoy may karunungan. Kung saan dating may kalituhan, ngayoy may tahimik na lakas. Hindi ka naipit, ikaw ay umuunlad. Ang enerhiya sa paligid mo ay banal. Ito ang katahimikan bago ang bukang liwayway, ang kalmadong sandali bago muling gumalaw ang iyong kwento. At sa lalong madaling panahon, napakalapit na, mauunawaan mo kung bakit hiningi ng uniberso na magtiwala ka sa katahimikan. May isang bagay na muling babalik, hindi upang ulitin ang nakaraan, kundi upang ipakita kung gaano ka nakalayo ang iyong narating. Kaya manatiling buo ang iyong pananampalataya, Libra. Ang katahimikan ay hindi katapusan, ito ang banal na paghinto bago ang iyong tagumpay. Ang ginagawa ng uniberso sa likod ng mga pangyayari. Libra, ang mga bagay na hindi mo nakikita ngayon ay tahimik na ginagalaw ng uniberso, tulad ng kalmadong dagat bago sumikat ang araw. Maaaring mukhang walang nangyayari, ngunit sa likod ng katahimikan na iyon, muling hinuhubog ng tadhana ang iyong kapalaran. Lahat ng tila naantala, nawala, o lumipas ay hindi kailanman sinadya upang sirain ka. Lahat iyon ay paghahanda. Narinig ng uniberso ang bawat luhang hindi mo pinabagsak, bawat panalanging binitiwan mo bago matulog.
Ang iyong mga ninuno, ang mga espiritung gabay mo, at maging ang mga banal na enerhiya ng iyong tanda sa kapanganakan ay nagtutulungan ngayon upang isulat muli ang landas na nasa unahan mo. Nakita nila ang hindi kayang makita ng mga mata ng tao, kung sino ang totoo, sino ang panandalian, at alin ang kailangang gumaling bago tuluyang dumating ang mga biyaya. Sa paniniwalang Pilipino, kapag biglang tumigil ang hangin at tila mabigat ang gabi sa katahimikan, sinasabi ng matatanda, may ginagawa ang langit. Nagtatrabaho ang langit. At diyan ka mismo ngayon, Libra, nasa pagitan ng kung saan ginagawa ang mga himala. Hindi ito parusa, isa itong sagradong silid ng paghihintay ng tadhana. Sa ngayon, may isang taong konektado sa iyo na ginagabayan din, maaaring hindi nila ipinapakita, ngunit nararamdaman ng kanilang kaluluwa ang parehong paghila, ang parehong alaala na di maipaliwanag. Inaayos ng uniberso ang inyong mga landas upang muling magtagpo, hindi dahil sa pagkakataon, kundi dahil sa banal na disenyo. At habang nagtatanong ka kung bakit tila bumagal ang lahat, ang totoo, kailangang sabay tumugma ang dalawang puso bago maganap ang muling pagkikita. May isa pang layunin ang katahimikan na ito, ang iyong proteksyon. Nakita ng uniberso ang mga enerhiyang hindi dalisay, mga intensyong hindi nakaayon sa iyong kabutihan. Kaya't itinago ka muna nito sa katahimikan, malayo sa kaguluhan, hanggang sa tumugma ang iyong vibration sa kapayapaang nararapat sa iyo. Isipin mo ito na parang inilagay ka sa espiritual na lilim habang dumaraan ang unos sa itaas. Bilang Libra na pinamumunuan ni Venus, natural kang humahatak ng pag-ibig at koneksyon. Ngunit ang parehong kaloob na ito ay minsan ding nagdadala ng mga aral, mga taong ginagaya ang iyong kabaitan, ngunit hindi marunong pahalagahan ito. Alam ng uniberso na sapat na ang iyong mga natutunan sa sakit, kaya't nililinis na nito ang lahat ng hindi na umaayon sa iyong kaluluwa. Ang katahimikan ngayon ay hindi kawalan, ito ay banal na paglilinis. Isipin mo ang iyong buhay bilang isang hardin. May mga panahon para magtanim at may mga panahon para maghintay. Naitanim mo na ang mga binhi sa pamamagitan ng pananampalataya, pagtitiyaga, at panalangin. Ngayon, ang uniberso ay nasa ilalim ng lupa, inaayos ang mga ugat. Hindi mo pa nakikita ang pag-usbong, ngunit malapit na, magbubulaklak muli ito sa tamang panahon. Ipinapakita na sa iyo ng mga senyales ang banal na pagkilos na ito. Kapag nagigising ka sa pagitan ng ika-negatibo 2 at ika-negatibo 4 ng madaling araw, iyon ang oras espiritual, kung kailan manipis ang harang sa pagitan ng mga mundo. Kapag biglang umihip ang hangin, naamoy mo ang pamilyar na halimuyak, o may ibong kumanta sa bintana mo pagsikat ng araw, iyon ay mga kumpirmasyon. Ang mga simpleng sandaling iyon ay patunay na malapit ang uniberso, binubulong sa'yo, magtiwala ka. Hindi pa tapos ang iyong kwento.
Sa espiritualidad ng mga Pilipino, naniniwala tayo na kailanman ay hindi tayo iniiwan ng ating mga ninuno, ginagabayan nila tayo sa pamamagitan ng mga simbolo at enerhiya. Kapag may paru-parong dumapo malapit sa iyo, kapag ang apoy ng kandila ay yumuko sa iyong direksyon, o kapag may puting balahibo na biglang lumitaw, ito ang paraan nila upang ipaalala na hindi ka nag-iisa. Binabantayan nila habang muling hinahabi ang mga sinulid ng iyong kapalaran, tinitiyak na ang hustisya at pag-ibig ay babalik sa iyo sa banal na balanse. Sa likod ng mga pangyayari, ang iyong mga anghel ay binabago rin ang iyong vibration. Pinapalambot nila ang mga sugat na kailangang gumaling at pinatitibay ang mga dapat manatili. Bawat pagkaantala ay pagtutugma, bawat katahimikan ay pagreset. At ang taong o pagkakataong akala mong nawala na, kung ito'y nakalaan sa iyong kaluluwa, babalik ito kapag parehong handa na ang mga enerhiya na magtagpo sa isang dalas. Libra, ang iyong puso ay likas na dalisay at iyon ang iyong pinakadakilang lakas. Nakikita ito ng uniberso kahit hindi ito nakita ng iba. Kaya kailangang manghimasok ang banal. Hindi ka pinabayaan, ikaw ay iniangat. Hindi ka nakalimutan, ikaw ay inihahanda. Malapit nang bumuka ang ulap. Ang mensahe, ang tanda, o ang taong matagal mong hinihintay ay muling lilitaw, hindi dahil sa swerte, kundi dahil kailanman ay hindi ka iniwan ng langit. Mauunawaan mong ang lahat ng sandaling walang sagot ay mga banal na paghinto upang mas maging matibay, totoo, at pangmatagalan ang lahat. Kaya kapag bumulong ang pagdududa na tapos na, alalahanin mo ito, kailanman ay hindi iniiwan ng uniberso ang mga bagay na nais nitong pagpalain. Ang iyong kwento, Libra, ay patuloy pang isinusulat, bawat linya, bawat panalangin, bawat sandali. At sa likod ng kurtina ng katahimikan, tahimik na tinatapos ng tadhana ang obra maestrang nakalaan para sa iyo. Mensahe mula sa Tarot Tadhana. Libra, nagsalita na ang mga baraha, at ang mensahe nila ay puno ng pag-asa, panibagong simula, at banal na kaayusan. Habang inilalatag ko ang mga ito sa aking harapan, ang unang lumitaw ay The Wheel of Fortune. Malakas ang enerhiya nito, parang umaalon sa hangin. Ipinapahayag ng barahang ito ang tungkol sa mga siklo, mga pagtatapos na nagbubukas ng panibagong simula, mga pagkawala na nagiging biyaya. Ipinapaalala ng uniberso na walang enerhiya ang nananatiling nakatigil magpakailanman. Ang akala mong katapusan ay isa lamang pagliko sa landas. Papasok ka na ngayon sa yugto kung saan muling gumagalaw ang tadhana, marahan, ngunit tiyak. Sa paniniwalang Pilipino, kapag tila walang nangyayari sa isang sitwasyon, madalas sabihin ng matatanda, umiikot ang gulong ng kapalaran. Ang gulong ng tadhana ay laging umiikot.
At ngayon, Libra, umiikot na ito pabor sa'yo. Inaayos ng uniberso ang mga landas, pinapagaling ang mga sugat na hindi mo nakikita, at binubuksan muli ang mga pintuang minsan ay tila tuluyang naisara. Ang susunod na baraha ay Justice, ang mismong baraha mo, Libra. Sumisimbolo ito ng katotohanan, katarungan, at karmic balance. Ipinahihiwatig nito na ang mga bagay na nawala sa iyo nang hindi makatarungan ay ibabalik, hindi sa pamamagitan ng paghihiganti, kundi sa pamamagitan ng banal na pagtutuwid. Ang isang taong minsang hindi nakaunawa sa iyo ay nagsisimula ng makita ang katotohanan. Ang enerhiya ng katapatan at pagkaunawa ay bumabalot sa kanila, ginagabayan ng mga puwersang mas mataas kaysa sa kanilang ego. Libra, ito ay isang sagradong panahon ng karmic correction. Mapapansin mong may mga taong mula sa nakaraan ang biglang nakakaalala sa iyo, nananaginip tungkol sa iyo, o nakakaramdam ng panghihinayang, hindi iyon aksidente. Iyon ay paraan ng kaluluwa upang humanap ng balanse. Ang katahimikan na tiniis mo ay hindi lamang para sa iyong paggaling, ito rin ay salamin para sa iba upang makita kung ano ang kanilang nawala. Pagkatapos, lumitaw ang The Lovers. Makapangyarihan ang enerhiya nito, hindi lamang tungkol sa pag-ibig, kundi tungkol sa banal na pagkakaugnay. Ipinapahiwatig nito ang dalawang kaluluwang konektado sa isa't isa sa labas ng oras, muling nagtatagpo kapag kapwa na silang handa. Para sa ilan sa inyo, maaaring ito ay pagkakasundong muli sa isang tao mula sa nakaraan. Para naman sa iba, ito ay pagdating ng isang bagong kaluluwang may pamilyar na enerhiya na para bang matagal mo na silang kilala. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, naniniwala tayong may mga kaluluwang magkasamang naglalakbay sa bawat buhay. Nagkakahiwalay sila, muling nagkikita, natututo, at nagbabalik. Pinatutunayan ng barahang ito na isa sa mga koneksyong iyon ay muling papalapit sa iyo, hinihila ng grabidad ng tadhana. Kinailangan ang pagkakahiwalay upang lumago, gumaling, at maunawaan. Ngunit kailanman ay hindi naputol ang hibla na nagdurugtong sa inyong mga kaluluwa. Sumunod, ang The Star ay kumikislap ng maliwanag sa iyong pagbabasa, simbolo ng pag-asa, pananampalataya, at banal na paggaling. Matapos ang mga unos ng kalituhan, nagdadala ito ng liwanag, nagpapaalala na ang mga himala ay hindi basta-basta nangyayari, sila'y inihahanda sa tamang oras ng langit. Sinasabi ng star na muli kang mangarap, magtiwala na narinig ng langit ang iyong mga panalangin. Malapit mo nang matanggap ang isang senyales, maaaring sa panaginip, sa isang mensahe, o sa isang simbolo na nagpapatunay na paparating na ang matagal mong hiniling. Madalas, ang star ay banayad na bulong ng iyong mga ninuno. Kapag nakakita ka ng isang maliwanag na bituin na nag-iisa sa kalangitan, alalahanin ito, may nagbabantay sa iyo. May isang nilalang sa espiritual na mundo na nagmamasid sa iyo. Ginagabayan nila ang kwento mo, tinitiyak na ang mga biyaya ay darating sa ligtas at tamang panahon. Ang huling barahang lumitaw ay The Empress, ang iyong muling pagsilang. Sumisimbolo siya ng kasaganaan, kumpiyansa, at emosyonal na kapangyarihan.
Libra, papasok ka sa panibagong bersyon ng iyong sarili, isang ikaw na hindi na naghihintay ng pagpapatunay mula sa iba. Ikaw na mismo ang biyaya. Akit mo na ngayon ang pag-ibig, kapayapaan, at mga oportunidad, hindi dahil hinahabol mo sila, kundi dahil ikaw na ang kanilang pinagmumulan. Ipinapaalala ng Empress na kapag inalagaan mo ang iyong sarili, ang iyong mga pangarap, iyong paggaling, iyong kapayapaan, ipadadala ng uniberso ang lahat ng nakalaan para sa iyo, ng masagana pa. At narito ang nakatagong katotohanan, ang lahat ng pagkaantala, katahimikan, at paghihintay, hindi iyon mga parusa. Iyon ay banal na proteksyon. Kailangan kang ipaalala ng uniberso sa iyong tunay na halaga bago ibalik sa iyo ang mga biyaya. Kinailangan mong muling matuklasan ang iyong lakas, iyong tinig, at iyong balanse. Dahil ngayon, Libra, kapag dumating na ang iyong biyaya, maging ito man ay pag-ibig, oportunidad, o kapayapaan, ito ay magtatagal. Ang mga baraha ay bumubuo ng isang kwento. Wheel of Fortune, banal na oras at muling paggalaw ng tadhana. Justice, katotohanan at pagbabalik ng katarungan. The Lovers, sagradong koneksyon na muling nagbubukas. The Star, paggaling, pag-asa, at kumpirmasyon mula sa langit. The Empress, kapangyarihan at muling pagsilang. Ipinapaabot ng pagbabasa na ito ang isang malinaw ngunit makapangyarihang katotohanan, hindi pa ito tapos. Pinahinto ng uniberso ang iyong kwento, hindi upang wakasan ito, kundi upang patatagin ang pundasyon nito. Lahat ng nawala ay iyong mauunawaan, hindi sa salita, kundi sa banal na pag-usbong ng mga pangyayari. Kaya, Libra, panatilihin bukas ang iyong puso. Hindi lamang ibinabalik ng uniberso ang dati mong taglay, ibinibigay nito ang higit pa, kapayapaan, layunin, at patunay na ang pananampalataya ay laging ginagantimpalaan. Kapag dumating ang tamang sandali, lahat ay kusang lalapat sa dapat nitong kalagyan. Hindi mo kailangang habulin, ipaglaban o ipagsumamo. Tatayo ka lamang sa iyong liwanag at ang para sa iyo ay makikilala ka agad. Magtiwala sa tamang oras, Libra. Inihahanda ng uniberso na gawing awitin ang iyong katahimikan, isang awitin ng banal na hustisya, muling pagkikita, at walang hanggang biyaya. Gabay at ritual ng pagpapakita ng hangarin. Libra, nagsalita na ang uniberso sa pamamagitan ng mga senyales, katahimikan, at mga baraha ng tarot. Ngayon, panahon mo namang makiisa upang maging aktibong bahagi ng sarili mong tadhana. Maliwanag ang mensahe, hindi pa ito tapos, ngunit kailangang tumugma ang iyong enerhiya sa mga biyayang papalapit na. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, naniniwala tayong pinakamabilis tumugon ang langit sa katapatan, hindi sa lakas ng boses. Kaya ngayong gabi, habang tahimik ang paligid, maghanda ng simpleng ritual upang muling buksan ang iyong landas. Hindi mo kailangan ng mga mamahaling gamit, sapat na ang pananampalataya, kapayapaan, at malinaw na hangarin. Narito ang mga hakbang. Hakbang isa, sindihan ang isang puting kandila.
Ang puti ay sumisimbolo ng kadalisayan at katotohanan. Habang tumataas ang apoy, isipin mong umaalis ang lahat ng bigat sa iyong aura. Mahinahon mong bigkasin. Ang nakalaan para sa akin ay babalik, dalisay, payapa, at totoo. Hayaan mong ang liwanag ng kandila ang maging tulay mo sa banal. Hakbang 2, ilagay ang isang malinaw na baso ng tubig sa tabi ng kandila. Ang tubig ay sumisipsip ng enerhiya, nakikinig ito. Habang nakatitig ka rito, sabihin ang iyong mga hangarin. Banggitin kung ano ang nais mong bitawan, sakit, takot, pag-aalinlangan. Pagkatapos, ideklara kung ano ang handa mong tanggapin, kapayapaan, kaliwanagan, muling pagkikita, kasaganaan. Sa paniniwalang Pilipino, dinadala ng tubig ang mga panalangin sa langit kapag iniwan magdamag sa liwanag ng kandila. Hakbang 3, isulat sa papel ang dalawang salita, katarungan at biyaya. Tupiin ito ng 3 beses at ilagay sa ilalim ng baso ng tubig. Habang ginagawa mo ito, sabihin, "Kung ito'y para sa akin, hayaan mong lumapit. Kung hindi, hayaang umalis ng payapa." Isa itong sagradong paninindigan ng pagtitiwala, patunay na hindi mo na kailangang habulin ang para sa'yo, hinahayaan mo itong bumalik sa tamang oras ng langit. Hakbang 4, umupo sa katahimikan sa loob ng isang minuto. Huminga ng malalim. Damhin ang tibok ng iyong puso na sumasabay sa tahimik na himig ng uniberso. Ang katahimikang iyon ang iyong koneksyon, ang mismong sandaling binubulong ng mga anghel at ginagabayan ng iyong mga ninuno ang iyong landas. Hakbang 5, magpasalamat. Sabihin ng buong puso. Salamat, Uniberso. Salamat, mga ninuno. Salamat, sarili. Ang pasasalamat ay nagiging tulay ng enerhiya tungo sa mga himala. Kapag puspos ka ng pasasalamat, mas mabilis gumalaw ang uniberso para sa'yo. Pagkatapos, hayaang tuluyang maubos ang kandila ng ligtas. Sa umaga, ibuhos ang tubig sa lupa o sa halaman, ibinabalik mo ang enerhiya sa kalikasan. Mapapansin mong magiging magaan ang hangin sa paligid, mas payapa ang iyong tulog, at mas malinaw ang iyong isipan. Ito ang mga unang palatandaan na nakaayon na muli ang iyong espiritu sa ritmo ng tadhana. Libra, ang layunin ng ritual na ito ay hindi upang kontrolin ang resulta, kundi upang pagtiwalaan ito. Nagawa mo na ang panloob na gawain. Nagpatawad ka, naghintay at naniwala. Ngayon, panahon ng hayaan ang uniberso na tapusin ang sinimulan nito. Ang ritual na ito ay hindi mahika, isa itong banal na paalala na ang iyong pananampalataya ang pinakapoderoso mong kasangkapan sa pagmanifest. Ang bawat bulong, bawat luha, bawat panalangin ay narinig at naitala ng langit. Wala ni isa mang hiling ang ipinagwalang bahala, lahat ay tinutugunan sa tamang oras. Kaya ngayong gabi, sindihan mo ang iyong kandila ng may kapayapaan sa puso, at magtiwala na ang lahat ng nakalaan para sa iyo ay kasalukuyang naglalakbay pauwi.
Pangwakas, paalala ng tadhana. Libra, huminga ka ng malalim. Damhin mo ang katahimikan sa paligid mo ngayon, ang kalmadong iyon ay hindi kawalan, kundi kumpirmasyon. Ipinapaalam ng uniberso na walang tunay na nawala sa'yo. Lahat ay binago, pinagaling, at inihahandang muling bumalik sa paraang akma na sa kung sino ka na ngayon. Bawat pagkaantala ay may dahilan. Bawat katahimikan ay proteksyon. Bawat tanong na walang sagot ay may dalang banal na tiyempo na nakatago. Ang akala mong pagtatapos ay pansamantalang paghinto lamang ng uniberso upang gawing perpekto ang susunod na kabanata ng iyong kwento. Ipinagmamalaki ka ng iyong mga ninuno, mga anghel, at mga espiritung gabay. Hindi ka sumuko sa pananampalataya kahit hindi maunawaan ng iyong puso ang plano. Dahil doon, Libra, ang balanse na matagal mo nang hinahanap sa pag-ibig, sa kapayapaan, at sa tadhana, ay unti-unti nang umaayon pabor sa'yo. Sa paniniwalang Pilipino, ang tadhana kailanman ay hindi nakakalimot sa pangako nito. Kung para sa'yo, babalik yan, mas matatag, mas malinaw, mas totoo. Pinatutunayan ng enerhiya ng pagbasa na ito na hindi pa ito tapos. May isang sagradong bagay na papalapit, taglay nito ang pagkilala at kapayapaan. Kaya, hawakan mo ang iyong pananampalataya tulad ng kandilang nagliliwanag sa gabi. Panatilihing bukas ang iyong puso, payapa ang iyong kaluluwa, at nagtitiwala ang iyong espiritu. Hindi lamang narinig ng uniberso ang iyong mga panalangin, tumutugon na ito ngayon. Libra, kung tumimo sa puso mo ang mensaheng ito, alamin mong hindi ito aksidente, ito ay paraan ng iyong kaluluwa na nagsasabing, "Handa na ako." Ginabayan ka ng uniberso dito sa tamang oras at dahilan. Walang bagay sa buhay mo ang basta-basta lang, bawat senyales, bawat panaginip, bawat katahimikan ay dahan-dahang nagdala sa iyo pabalik sa katotohanang ito na ang iyong tadhana ay patuloy pang isinusulat. Huminga ka sandali, damhin ang pagbabalik ng kapayapaan sa iyong enerhiya. Nasa tamang lugar ka sa tamang panahon. Ikomento ang iyong zodiac sign panandang pandagdag I trust and my destiny upang ang uniberso ay masaksihan ang iyong pananampalataya ngayong gabi. Tandaan, Libra, hindi nagtatapos ang iyong kwento, nagbabago ito. Tahimik na kumikilos ang uniberso sa likod ng mga pangyayari, at sa lalong madaling panahon, ang lahat ng nakalaan para sa iyo ay makakabalik sa tahanan nito, sa iyo.